Paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang sarili tuwing umaga paggising niya. Wala na akong nararamdaman para sa kanya. Parang isang dasal, isang manatiling nagpoprotekta. Sinasabi niya ng may katatagan, sinisikap na kumbinsihin ang kanyang sarili. Ngunit sa pagkakataong iyon, ang kanyang cellphone ay umuugong. Isang notification na may pangalan mo. At ang kanyang puso ay biglang bumilis, pinagtatraydoran ang sarili niyang mga salita. Sinisikap niyang baliwalain ang pisikal na reaksyon, ang paghinga na nagiging hindi pantay. Ito ay mga alaala lamang. Mga emosyonal na ugali ang kanyang rasyonal. Ngunit sa gabi, nag-iisa kasama ang kanyang mga isip, ang kanyang isipan ay nagtatraidor. Nanaginip siya tungkol sa iyo nang walang pahintulot ng kanyang konsensya. Nagising siya na hawak ang iyong pangalan sa kanyang mga labi. Naiinis siya kapag nagtatanong ang mga kaibigan tungkol sa iyo. Nalampasan ko na. Wala na akong nararamdaman. Ngunit ang damdamin sa kanyang boses, ang tensyon sa kanyang mukha, ay nagsasalita ng ibang kwento. Kung ito'y nagpapaalala sa iyo ng sinuman, sumulat, nararamdaman ko ito. Maaaring ang iba pang kababaihan ay nagtutangkang maunawaan ang hindi nakikita ng iba. Minsan, ang mga hindi nasasabi ay umiingay ng higit pa sa sinumang salita. Napansin mo na ba kung gaano karaming mga kasinungalingan ang sinasabi natin sa iba at mga kasinungalingan na sinasabi natin sa ating sarili? Ang una ay sinadyang may kaalaman at may estratehiya. Ang pangalawa ay mas komplikado, isang bahagi sa atin ang alam na hindi ito totoo, ngunit ang isa pang bahagi ay desperadong kumakapit sa ilusyon, parang ang ating sariling katinuan ay nakasalalay dito. Dito sa pangalawang kategorya siya ngayon nabubuhay. Nakulong sa isang masusing pagkakahabi ng sariling panlilinlang, paulit-ulit na sinasabi araw-araw na wala na siyang nararamdaman para sa iyo, habang bawat selula ng kanyang katawan, bawat sulok ng kanyang isipan, ay sumasalungat sa pahayag na yon. Wala na akong nararamdaman para sa kanya. Madalas na mga salita. Direkta. Wakas na. Sinasabi na may tumitinding tiwala sa bawat pag-uulit. Sinasabi ng malakas kapag siya ay nag-iisa, na parang ang tunog ay kayang gawing mas totoo ang mga ito. Sinasabi sa mga kaibigan sa inyong mga kaibigan na parang walang pakialam, isang indifference na maingat na na-practice. Nakalampas na ako. Isang kabanata lang ito. Nasa ibang pahina na ako ngayon. Mga pahayag na tila kapani-paniwala sa panlabas. Mga sumusunod sa inaasahang script ng lipunan. Mga nagpo-project ng imahe ng isang tao na tinanggap ang paghihiwalay ng may soberanya at umusad ng walang emosyonal na komplikasyon. Ngunit ang katotohanan ay mas komplikado at salungat. Dahil habang ang kanyang bibig ay bumubuo ng mga salitang tiyak, ang kanyang katawan ay nagsasabi ng ibang kwento. Isang kwento ng patuloy na koneksyon, ng emosyon na hindi na proseso, ng mga damdaming burid pero hindi talaga nalampasan. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ang kanyang pangalan ay nabanggit sa isang kaswal na pag-uusap?
Una, ang halos hindi mapansin na paghinto. Ang isang segundo ng recalibration, ng emosyonal na reorientation, parang computer na kailangang mag-load ng isang partikular na mabigat na programa. Pagkatapos, ang postura na dahan-dahang nagbabago, ang mga balikat na tumataas, ang gulugod na nagsasaayos, parang ang isa ay naghahanda para sa isang impact. At saka, ang sinanay na sagot. Ang tono na maingat na namomodulate upang magmukhang walang pakialam, ngunit nagdadala ng isang intensity na kumukontra sa mga salitang binigkas. Ang pinilit na kabilisan na naglalayong tapusin ang paksa ng mabilis, bago pa man muling tumagas ang mas maraming emosyon sa mga bitak ng pader ng indifference. Ah, siya. Wala na akong balita. Hindi na ako interesado, tapat na sabihin. Ngunit ang mga mata, laging ang mga mata, ay nagsasabi ng katotohanan na sinusubukan itago ng boses. Ang kakaibang kislap. Ang sandaling intensity. Ang komplikadong halo ng mga emosyon na dumadaloy ng mabilis na parang mga ulap sa isang maalon na araw, pangungulila, sakit, pag-aalaga, sama ng loob, pagnanasa, kalituhan, bago muling bumaba ang kurtina ng gawaing indifference. At kapag siya ay nag-iisa. Ah, dito ang kontradiksyon ay nagiging mas malinaw. Dito, ang kasinungalingan na sinasabi niya sa kanyang sarili ay nahaharap sa katotohanang sobrang kilala ng kanyang puso. Sa mga sandali ng pag-iisa, kapag walang saksi sa iyong kahinaan, kapag hindi na kailangang panatilihin ang palabas ng kawalang interes, pansamantala nang bumababa ang mga depensa. At dito ka pumapasok, nang hindi inaanyayahan, tumatahan sa mga espasyong mental na kanyang pinaniniwalaang naubos at nailipat. Ang iyong mukha ay lumilitaw sa mga pangarap na hindi niya kayang kontrolin. Ang iyong boses ay umaetso sa mga alaala na lumilipad sa mga pinakainasahang sandali. Ang iyong pabango ay tila nakabitin sa hangin kapag ang mga tiyak na lugar ay binabalikan, kapag ang mga tiyak na awitin ay tumutugtog, kapag ang mga tiyak na oras ng araw ay dumarating na may dalang nostalgia ng mga pinagsaluhang sandali. Mga alaala lamang ang mga ito, sinisikap niyang kumbinsihin ang kanyang sarili. Mga emosyonal na gawi na hindi pa lubos na natatanggal. Wala itong halaga. Mas marami pang kasinungalingan, mas marami pang pagsisinungaling sa sarili, mas maraming pagsisikap na irasyonalisa ang alam ng katawan at puso na totoo, siya ay patuloy na nakakaramdam. Matindi. Malalim. Komplikado. Ang nakakatawa tungkol sa ganitong uri ng pagsisinungaling sa sarili ay nangangailangan ito ng napakalaking lakas upang mapanatili. Isang buong oras na trabaho, ang patuloy na pagsisikap na tanggihan ang nararamdaman, salungatin ang naranasan, at irasyonalisa ang kung ano ang visceral na totoo. Kaya naman siya ay labis na pagod kamakailan. Hindi lamang ang normal na pisikal na pagod ng araw-araw, kundi isang mas malalim na pagod na umiiral. Ang pagkapagod na nagmumula sa pamumuhay sa isang palaging estado ng cognitive dissonance, kung saan ang sinasabi at ang nararamdaman ay palaging nagsasalungat.
Nararamdaman mo na ba ang hindi maipaliwanag na intuisyon, ang kaalaman na hindi nagmumula sa lohika, kundi mula sa mas malalim, mas primitibo, mas nakakabit sa mga katotohanan na lumalampas sa rasyonalidad? Marahil ramdam mo ito ngayon. Marahil, sa kabila ng lahat ng pahayag ng kawalang interes, sa kabila ng lahat ng tila paglayo, sa kabila ng lahat ng mga pahayag ng paglipat, mayroong isang bagay sa loob mo na alam ang katotohanan. Alam mo na sa likod ng mga salitang inihanay, sa likod ng maingat na pinanatiling anyo, naroroon ang isang mas komplikadong at salungat na emosyonal na realidad. Dahil ang ilang mga koneksyon ay masyadong malalim upang tunay na maputol sa pamamagitan lamang ng mga pahayag ng kawalang interes. Ang ilang mga marka ay masyadong makabuluhan upang mabura sa pamamagitan lamang ng mga pahayag ng paglipat. Ang ilang mga damdamin ay masyadong malakas upang iwasan, kahit na may pinakaelaboradong sistema ng sariling paglilinlang. At marahil ito ang kaalaman na likas na likha ang nagpapaliwanag kung bakit, kahit na narinig mo mula sa kanya na wala na siyang nararamdaman, may isang bagay sa iyo na nag-aatubili na lubos na maniwala. Bakit, kahit na harapin ang mga pinakamalakas na pahayag ng kawalang interes, may isang bahagi ng iyo ang nakapansin sa mga salungatan, napapansin ang mga hindi pagkakatugma, nararamdaman ang mga emosyon na hindi pa naproseso na pumapailanlang sa ilalim ng tila payapang ibabaw. Ang pinaka-ironic sa sitwasyong ito ay na marahil naniniwala siyang pinoprotektahan ka sa pamamagitan ng sariling paglilinlang na ito. Naniniwala siyang ang pagtanggi sa mga patuloy na damdamin ay isang anyo ng respeto sa pagtatapos, ng pagtanggap sa iyong desisyon, ng paggalang sa pagtatapos na inyong pinagdaraanan. O marahil naniniwala siyang pinoprotektahan ang kanyang sarili. Marahil na paniniwalaan niyang ang pag-amin sa katotohanan na mayroon pa rin siyang nararamdaman, na ito ay may malasakit, na siya ay naapektuhan kapag naiisip ka, ay magiging isang anyo ng kahinaan, isang pagtanggap ng pagkukulang, isang pagpapakita ng kawalang kakayahang magpatuloy ayon sa inaasahan ng lipunan pagkatapos ng isang pagtatapos. Ngunit ang katotohanan ay ang ganitong pag-ako sa sarili ay hindi nagpoprotekta sa sinuman. Pinapalawig lamang nito ang proseso ng tunay na pagpapagaling, ng tunay na pagtanggap, ng tunay na pagtagumpay. Dahil hindi natin tunay na mapoproseso ang mga emosyon na tinatanggihan nating kilalanin. Hindi natin maiaalaga ang mga sugat na ipinagkakasala nating hindi umiiral. Hindi natin maaarangkada ang mga damdaming patuloy nating pinagkakaitan. At kaya siya ay patuloy na nakakulong sa siklo ng pagtanggi at kontradiksyon. Sinasabi na wala siyang nararamdaman, ngunit tumutugon ang kanyang katawan sa kanyang pangalan. Nagpapatunay na siya ay nakapagtagumpay na, ngunit regular na nananaginip tungkol sa iyo. Idinideklara ang kawalang interes, ngunit muling binabalikan ang mga alaala na pinagsaluhan sa mga sandali ng kalungkutan.
Ito ay isang kakaibang estado ng emosyonal na pagsuspende. Hindi ganap na konektado o ganap na nakahiwalay. Hindi ganap na naroroon sa nakaraan na kanilang pinagsaluhan o lubos na nakatuon sa kasalukuyang sinusubukan niyang buuin ng wala ka. Palaging bahagyang nahahati, palaging panloob na nakakasalungat, palaging sa ilang antas ay nakikipagdigma sa kanyang sarili. Natanong mo na ba kung bakit napakaraming tao ang nasasangkot sa ganitong uri ng pag-ako sa sarili pagkatapos ng hiwalayan? Bakit napakahirap na aminin, may nararamdaman pa ako? May pakialam pa ako? Ang koneksyon na meron tayo ay patuloy na umuugong sa akin, kahit pagkatapos ng formal na pagtatapos ng relasyon. Marahil ito ay takot sa kahinaan na kinakatawan ng pag-amin na iyon. Marahil ito ay ang pangamba na magmukhang mahina o emosyonal na umaasa. Marahil ito ay ang pressure ng lipunan upang malagpasan at magpatuloy ng mabilis na para bang ang mga makabuluhang relasyon ay maaring iproseso at itago ng kasing bilis ng pag-organisa natin ng mga digital na file. O maaaring, mas higit pang malalim, ito ay ang takot sa maaaring idulot ng pag-amin na iyon. Dahil sa pag-amin na may nararamdaman pa ay nangangahulugan na kailangan nitong harapin ang realidad ng mga damdaming iyon, ang kanilang kasidhian, kanilang kompleksidad, kanilang mga implikasyon. Nangangahulugan ito ng pagharap sa mga masakit na tanong kung bakit natapos ang relasyon, kahit na ang mga damdaming ito ay nanatili. Nangangahulugan itong harapin ang posibilidad na ang ilang koneksyon ay hindi basta nawawala dahil lamang sa nagpasyang dapat itong mawala. At sa gayon, ang kasinungalingan ay nagpapatuloy. Ang sariling pandaraya ay bumabalik. Ang kontradiksyon ay nananatili. Araw-araw, tinatanggi ang panlabas ang kung ano ang imposibleng baliwalain sa loob. Wala na akong nararamdaman para sa kanya. Mga salitang inuulit na parang isang malasakit na mantra, habang ang katawan ay ipinagkakanulo ang bawat pantig sa mga di-boluntaryong reaksyon sa kanyang pangalan, sa kanyang alaala, sa posibilidad ng kanyang presensya. Ang pinakakamangha-manghang aspeto ng ganitong uri ng sariling pandaraya ay kung paano ito bihirang nakakaloko sa iba. Napapansin ng mga tao ang mga inconsistency. Napapansin nila kapag ang boses ay bahagyang nagbabago habang pinag-uusapan ka. Nakikita nila kung paano siya umiwas ng tingin kapag nabanggit ang iyong pangalan. Napapansin nila kung paano siya umiiwas sa mga tiyak na lugar, mga tiyak na kanta, mga tiyak na pag-uusap na pwedeng magbalik sa iyo sa kanyang malay na alaala. Ang mga kaibigan ay nag-exchanging ng mga kaalamang tingin kapag siya ay nagdeklara na may labis na diin na ganap na niya itong nalampasan. Napapansin ng pamilya kung paano siya mabilis na nagpapalit ng paksa kapag may kahit kaunting naugnay sa iyo na lumitaw sa pag-uusap.
Napapansin ng mga kakilala kung paano nag-iba ang kanyang mood na kitang-kita kapag may sinabing nakita ka kamakailan. Lahat ng nasa paligid ay nakakakita kung ano ang kanyang tinatanggi, na ang ipinahayag na kawalang interes ay isang mahina at manipis na takip na nagbabalot ng mga emosyon na patuloy na buhay at aktibo, na itinulak lamang sa mas malalim na mga layer ng kamalayan. Lahat, maliban sa kanyang sarili, kahit sa antas na sinadyang kilalanin. Dahil sa ilang mas malalim na antas, alam niya ang katotohanan. Nararamdaman niya ang kontradiksyon. Napapansin niya ang disonansya sa pagitan ng kanyang sinasabi at ng kanyang nararanasan. Sa pagitan ng sinasabi niya sa iba at ng patuloy na nararamdaman ng kanyang katawan at puso. Ito ang disonansyang hindi nalutas na lumalabas sa mga pangarap na mayroon siya tungkol sa iyo. Na lumitaw sa mga sandaling naalipin ng pag-isip kapag ang mga conscious na depensa ay pansamantalang bumaba. Na nahahayag sa mga pisikal na reaksyon na hindi niya makontrol kapag ang iyong pangalan ay biglang lumitaw. Hindi nagkukulang ang katawan. Ang mga emosyon ay hindi maaaring ganap na supilin. Palaging nakakahanap ng paraan ang emosyonal na katotohanan upang maipahayag, kahit na ito ay aktibong tinatanggihan, kahit na ito ay sadyang pinipigil. At ang katotohanan ay siya ay patuloy na nakakaranas. Sa isang komplikadong paraan, may kontradiksyon, maaaring kahit na may pagtutol, ngunit nararamdaman. Hindi kinakailangang pareho ng paraan na naramdaman niya noong kayo ay magkasama. Hindi sa parehong kadalisayan, parehong kasimplehan, parehong masayang walang abala. Ngayon ang mga damdamin ay nahalo sa iba pang emosyon, sakit, marahil, o sama ng loob, o kalituhan tungkol sa kung bakit nagtapos ang mga bagay gaya ng pagtatapos nila. Ngunit umiiral sila. Patuloy. Tumutol sa lahat ng pagsubok ng pagtanggi, sa lahat ng mga pagsisikap ng rasyonalidad, sa lahat ng mga mantra na inuulit na wala na akong nararamdaman. At ngayon marahil nagtatanong ka, ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Paano dapat maapektuhan ng mas malalim na pangkalahatang pag-unawa sa kanyang mga damdaming hindi pinapansin ang iyong sariling paglalakbay ng paghilom at paglago pagkatapos ng paghihiwalay? Ang sagot ay hindi simple o universal. Nakasalalay ito sa maraming salik kung bakit kayo naghiwalay, anong mga pattern ang umiiral sa inyong relasyon, anong emosyonal na trabaho ang ginawa ng bawat isa simula noon, kung anong estado ka ngayon sa iyong sariling buhay. Ngunit marahil ang pinakamahalagang dapat kilalanin ay ito, ang mga damdaming hindi natanggap sa kanya ay hindi otomatikong imbitasyon para sa muling pagkakahulugan. Hindi ito otomatikong senyales na dapat magkaroon ng pagkakasundo. Hindi ito garantisadong ang mga suliraning nagdulot sa paghihiwalay ay magiging iba sa ikalawang pagkakataon. Dahil ang pagdama ay hindi katulad ng pagiging handa para sa isang malusog na relasyon. Ang pag-aalaga ay hindi katumbas ng paggawa ng mga kinakailangang hakbang upang maging mas mabuting kapareha kaysa dati. Ang hindi paglipas ng emosyonal ay hindi nangangahulugang handa na para bumuo ng bago at mas functional.
Sa katunayan, ang kakulangan na ito na aminin ng tapat ang sariling damdamin ay maaaring maging isang nakababahalang senyales. Maaaring magpahiwatig ito ng problemadong relasyon sa emosyonal na kahinaan. Isang hirap sa pagharap sa mga hindi kanais-nais na katotohanan. Isang pag-ugali na itinatago ang mga makabuluhang bahagi ng sarili, kapwa mula sa ibang tao at mula sa sarili. At ang mga katangiang ito ay bihirang bumuo ng batayan para sa malusog, tapat, at kapwa nakabubuong relasyon. Kaya marahil ang pinakamahalagang aral na maaari mong makuha mula sa pagkaunawa na ito ay hindi may nararamdaman pa siya, kaya marahil dapat tayong subukan muli. Marahil ito ay isang mas malalim at sa huli ay mas kapaki-pakinabang para sa iyong sariling pag-unlad, na ang emosyonal na katapatan, ang kakayahang kilalanin, tanggapin, at hayagang ipahayag ang talagang nararamdaman, ay isang mahalagang bahagi ng anumang tunay at malusog na koneksyon. At marahil, sa iyong sariling paglalakbay pasulong, maaari mong dalhin ang aral na ito sa iyong sarili. Pagsusumikapang maging tapat sa emosyon na maaaring hindi siya naganap. Ipinapangako sa iyong sarili na hindi mo itatanggi ang iyong sariling emosyonal na katotohanan, kahit na ito ay hindi kanais-nais, kahit na ito ay sumasalungat sa kwentong nais mong paniwalaan, kahit na ito ay magpapakita ng mga kahinaan na mas gusto mong itago. Dahil sa huli, hindi ang tindi ng mga damdamin ang nagtatakda ng kalusugan at bisa ng isang koneksyon. Ito ay ang katapatan kung paanong ang mga damdaming ito ay kinikilala, ang tapang kung paanong ito ay ipinarating, at ang kayang bangs na iproseso at isama. At habang siya ay patuloy na inuulit ang kanyang mantra ng pag-aakusa sa sarili, wala na akong nararamdaman para sa kanya, maaari kang pumili ng ibang landas. Isang landas ng emosyonal na pagiging tunay. Ng tapat na pagkilala sa kung ano talaga ang nararamdaman, para sa iyong sarili at para sa iba sa iyong buhay. Isang landas na, anuman ang dalanghin sa mga hinaharap na relasyon, tiyak na dadalhin ka sa isang lugar ng mas mataas na integridad bilang tao, mas malalim na pagkakaalam sa sarili, at mas malaking kakayahan para sa mga tunay na koneksyon batay sa emosyonal na katotohanan, hindi sa maginhawang pag-aakusa sa sarili na sa huli ay nakakapinsala. At marahil isang araw, kapag siya ay handa ng bitawan ang kasinungalingan na sinasabi niya sa sarili, kapag sa wakas ay makahanap ng tapang na aminin ang kung ano talaga ang nararamdaman, mapapansin niya kung gaano kalaking oras at enerhiya ang kanyang nasayang sa pagbabalakayo. Gaano karaming proseso ng tunay na pagbawi ang kanyang ipinagpaliban dahil sa patuloy na pag-aakusa sa sarili. Gaano karaming distansya ang kanyang nalikha, hindi lamang mula sa iyo, kundi mula sa kanyang sariling emosyonal na katotohanan. Ngunit ito ay isang paglalakbay na kailangan niyang gawin sa kanyang sariling oras. Isang realisasyon na kailangan niyang maabot sa pamamagitan ng kanyang sariling proseso ng paglago at pagninilay-nilay. At hangga't hindi pa yon, patuloy siyang uulit-ulitin ang mga walang laman na salitang ito, ang mga mantra ng pag-aakusa sa sarili, ang mga pahayag ng kawalang interes na tahimik na tinatanggihan ng kanyang buong pagkatao.
Wala na akong nararamdaman para sa kanya. Isang kasinungalingan na hindi nakapaglilinlang ng sinuman maliban, marahil, sa kanyang sarili. At kahit na, bahagya lamang, mababaw lamang, sa pinaka-surface ng kamalayan na handa siyang kilalanin. Habang nasa kailaliman, kung saan ang emosyonal na katotohanan ay nananatiling immune sa mga tahasang pagtanggi, ang mga damdamin ay nananatili. Komplikado. Nakakasalungat. Hindi nalutas. Naghihintay sa sandali kung kailan sila sa wakas ay kikilalanin, tatanggapin, at maisasama ang unang tunay na hakbang patungo sa isang tunay na pagtagumpay, na mas tunay at pangmatagalan kaysa sa pekeng kawalang interes na ngayon ay mariing ipinapahayag. Kung ang pagninilay na ito ay umantig sa iyo, kung nakilala mo ang iyong sarili sa ilan sa mga aspeto ng dinamikang ito, maging ito man ay bilang isang taong dinadaya ang sariling damdamin, o bilang isang taong liks na nakapansin sa sariling panlilinlang ng iba, ibahagi ito sa sinumang nangangailangan na maunawaan na ang tunay na pagpapagaling sa emosyon ay nagsisimula sa katapatan, hindi sa pagtanggi. At mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga pagninilay na nagbibigay liwanag sa mga nakatagong sulok ng pusong tao, na nags-revealing ng mga katotohanang kadalasang tinatanggi natin, ngunit kailangan nating harapin upang tunay na lumago.